Hi guys, so welcome back sa ating gaming online. Ito ay ang Vice Online. Yan, so hi. Hi. Uh, wait lang, wala pa akong hi pang hi dito. Yan, ako po si Kerjims. So, ito. Tsaka dito tayo sa ating Kerjims Adventure. Yan, so napakalawak po ng mapa. Tsaka itong mga tumatakbo, ito yung ating ano. Yan. Yan. Kita mo naman yan boss, di ba? So kitang-kita natin ang ating mga tropa dito sa mga taong mga ito, mga naglalakad dyan. Yan. Okay. Ayan boss. So ito sa X two. Makita nyo yung mga naka-online dito boss. So ayan, what's up guys? So ayan, online ulit tayo dito sa Vice Online Mobile. Yan, galing nito guys. So may Paint Master two thousand. Pwede pala siyang rerentahan. So magkano ba pera ko dito? Try natin rentahan to guys. Ayan, wow. Ayan, so meron tayong magagandang sasakyan dito. Luloko na ata yung mobile natin guys, mainit kasi. Ayan, masyadong malag na siya sa ramdam ko na yung init dito sa ano. Okay. Ay, gusto sumakay. Ayan, huwag ka lang manuntok men. Sumakay ka lang, dali. Loh, wala namang ginawa sa'yo. Ang galing makadrama nito. Loh, hindi kita sinasagasaan ah. Mm. Dali, sakay ka na. Kasi kung gusto nyo magsuntukan, babain kita dyan eh. Wait lang, babain kita. Gusto mo pagsuntukan ah. Ay, loko, may, may, may baril, may baril, may baril. Saan? Ay na, may baril. Ayop ito. Loko, may baril. Namamaril siya. Loko yun ah. Uy! Muntikan pa ako nun guys. Mm, uy, tabi, tabi, tabi.
Daming online ngayon, no? Yun. Kaya papasakayin natin to. Tara, sakay, sakay. Naglag. Hmm, naglag to, min. Di na tumutulin, no? <laughs> Naglag ang loko. Wait lang, try natin siya. Wala, naglag to. Check natin kung naka-record. Ay, naka-record pa tayo, men. So, go, go. Mm, D B. Okay. Try natin siyang paliparin dito. Yeah. Ay, sorry na. Pwede pala yun. <laughs> Damage. Hindi, nirentahan lang naman natin to, men. Kaya insu-, insurance na bala nito. Hmm, anong gagawin natin pagka naka-insured naman eh? Hmm, hmm, hanap ka na ano. Uy. Wait lang, naglalag siya. Hmm, hmm. Stop. Yan. Wow, wait lang, hanap ka ng ano. Checkin natin sa mga naka-online dito. Minsan kasi nag-ipon-ipon, nag-ipon-tipon sila eh. Si Ali. Oh, nasan ba ako? Nasaan ako, men? Towing. May towing din pala dito. Pwede ito yung ano mo. Ah, okay. So, diretso pala tayo dun sa dulo. Yun, no? Nandun sila sa gitna. Uy, may dumaan sa atin ah. Alam mo. Habulin nga natin to. Alam mo, di kita habulin ah. Ah, ah. Ang bilis niya magpatakbo. Asa na ba yun? Uy. Wala, mainit na yung cellphone ko, mates. Ah, mahihinang klaseng cellphone lang tayo. Naglalag. Wala ah. Ayun, ayun. Try natin makipagbanggaan. <laughs> Umiwas. Natakot.
Galing. Uy, mahulog bata. Uy, sayang mo yun ah. Habulin ko yun, min. Ay, hindi ko pala siya ma... Sige. So, dito tayo sa kabila. Mhm. Sinasabi ko, mababangga ako eh. Gusto mo sumakay, bro? So, namamaril talaga siya. Patay ako, min. Binaril ako.